Samantala, muling magpapatuloy ang pamamahagi ng lokal na pamahalaan ng Santiago ng rice subsidy sa mga magsasakang Santiagueño para sa dry season 2024-2025. Ito ay nagsimula noong October 28 to November 15, 2024 mula alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon sa Gunot Seed Farm, Barangay Rizal, Santiago City. Ang schedule ng naturang pamamahagi ng libreng binhi ay nakabase sa lokasyon ng sakahan o Irrigators Association na kinabibilangan ng benepisyaryo. Samantala, tanging ang mga sumusunod na mga maaaring magbigay o ang maaaring magbigay ng otoridad sa ibang tao upang makakuha ng binhi na kinabibilangan ng senior citizen, persons with disability, persons deprived of liberty, at nagtatrabaho sa labas ng Isabela, OFW, buntis at may sakit. Mahigpit naman na pinapaalalahanan ng opisina ang mga benepisyaryo na sundin ang naturang schedule upang mapabilis ang proseso.